Ayun, for today's video mga ka-riders, mga ka-reels, ayan. Good evening po sa atin lahat mga ka-riders. At ayan po kami dito sa kusina. Oh, ayan oh. Tayo ay nagka-camera, nagbibidyo-video. Oh, di ba? Kasi nga, ang aming recipe ngayon, ang aming ulam ngayon ay ayan, laman loob ng baboy. Bumili kami ng mahigit na 200. 200 magka? 240 na laman loob. At yun nga, eh, naisipan itong magluluto ko na ano daw, magbubupis daw siya. So ayun, bumili siya na nasa 240. Kasi ang kilo daw ay 140, so dinagdagan pa niya ng mga yung laman loob pa. Kaya ayan, ginigisa na niya yung mga ingredients ng sa ano, sa bupis. At sa sobrang dami, ayan mga ka-riders. Ayan, sobrang dami talaga. Sobrang dami, sobrang dami yan mga insan. <laughs> Sobrang dami yan insan, sobrang dami. Yan, kalahati ng kaserola yan mga insan. Sobrang dami talaga yan insan. So ayan. Madami-daming ano ito, madami-daming pangulam ito mga insan. Ayan, at nilagay na sa kaserola, sa ano, kawali, ang ano, ginayat na ano,
Lalagyan natin ng suka.
ginayat na ayaw, yung ginayat na mga laman loob. Uy, bakit ayaw? So hindi gumagana yung ating pen light. So okay lang yan. Uy. So ayan, nilagyan niya ng suka. Ayan, alright. Ayan, yan po yung aming ulam ngayong gabi. So sobrang dami talaga niyan, kalahati do sa yan, kalahati dyan sa kaserola na yan.
Dito si ate.
So siguro hanggang sa susunod pang linggo yan. Ayan, meron kami ritong, bumili kami ng dalawang pirasong carrots, siling haba. Tapos yan, yung nilalagay niya, yung durog na paminta. Ayan. So, yan. Abang-abangan nyo lang mga ka-riders, mga ka-reels ang aming recipe for tonight. Ang binupis na laman loob ng baboy. Ayan, nilagyan niya ng dalawang balot na pamintang durog. Tapos yun, may patis pang nilagay para sulit ang lasa.
Tama-tama.
So after nyan, eh, meron din niyang nilagay na ano, meron din diyang nakaabang na dahon ng laurel. Ayan. Alright. So ayan, at kumukulo na siya mga ka-riders, mga ka-reels. After that, ayan, nilagyan pa rin niya ng isang piraso ng <clears throat> pork cubes para mas malasa yung ating
Yung pampakulay natin,
recipe na ano, bopis.
tomato paste.
Ayan, at syempre, ito yung mga mas lalo pampalasa ang tomato paste, pampakulay.
Pampakulay.
Kasi pag wala pala talaga siyang ano, tomato paste, ganyan lang talaga yung kulay niya, ordinary lang.
Aswete, wala pa kasi tayong aswete.
So wala naman ditong aswete, hindi naman talaga ito totally pang ano, kumbaga pansarili lang. Kaya kung ano yung nandito sa loob ng pamamahay na pwedeng ilahok, ayun ang nakalahok dyan. Yan na yan, pwede na yan. Importante ay mahalaga.
Uy, parang
Ayun, at sa hindi sa isang pagkakamali ay ang aming naka-stock na ano, tomato paste ay hindi na siya pwede.
hindi na pwede.
Kasi nagamit na siya one time, kaya nakalagay lang siya sa ref at na-stock. Ayun, at medyo nagka-problema na. Kaya hindi na namin siya pinilit na ilagay at baka mas lalong madamay itong ating niluluto. Kaya mas maigi pa na yun, itinapon na lang namin yung ano, kasi matagal na namin siyang ginamit. Kung mga ilang times na, 2 times niya nata nang ginamit itong tomato paste na ito. Eh, medyo may ano na siya, kakaiba na yung amoy niya, kaya mas maigi pa na ano, wag na lang ilagay. Okay na yan, kasi kung ganyan man ang kulay niya, ayos lang yan. Yan naman ay
Pwede mo na lagyan ng ano, ketchup.
mga pansarili lang naman yan mga ka-riders. O, di ba? Ayan.
Papakuluan pa natin.
Yun. So ayan, ako, nagbabalik tayo mga ka-riders. At yun na nga, mas masarap talaga pala niyang meron talagang kulay-kulay or tomato paste. So ayan, hindi tayo pumayag na ano, mas masarap daw talaga yung gawin. Kaya ayan, nagpabili tayo ng nasa pouch lang na tomato paste para be safe pa. Nandiyan din lang naman, gumastos lang din naman. At pansarili lang din naman, ay di sige na. Ba natin na yan. At ayan na nga.
Nilagay na niya yung isang pouch ng ano, tomato paste na yan. Yung matikman na ang lasa, kulay. So, ayan. So, ayan. Nilaga naman yan kaninang tanghali, mga ka-riders. Bali, ngayon na pag-uwi namin, saka ko hiniwa-hiwa siya ng hiwang pangbupis talaga. Tapos siya naman ay nagparahiwa ng mga ingredients na ilalagay dyan. So, kaya konting oras na lang naman yan ay, yan naman ay luto na rin. Ah, di ba?
Nagkulay na maganda.
Ayan, oh, di nagkaroon na siya ng kulay, kulay maroon.
Maroon.
Kulay bupis. Ayan, mga ka-riders, mga ka-reels, ayan.
Lalagay na natin si carrot.
Ha? Ilagay mo na yung carrots at dali na yan. So ayan, yung huling ilalagay na dito mga ka-reels is ano, yung hiniwa-hiwa din na ano, carrots, dalawang pirasong carrots yung binili namin para marami kasi pag isa lang konti. So ayan na, tinaktak na. Yan ang mga ka-riders, mga ka-reels, yung pinakang final ingredient. So maya maya niyan, medyo luluto-lutuin lang natin yung carrots at pwede na yan. Pwede na yung dasmagan. Medyo pahihibasin lang ng konti yung ano, sauce niya. So ayan yun muna mga ka-riders, mga ka-reels, hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa lahat at sa mga followers ko, sa lahat ng mga sumusuporta sa mga panonood, sa mga nanonood ng mga aking mga ina-upload na video dito sa aking reels, aking Facebook account. Ayan, maraming maraming salamat po.